Ay, nako. Akala mo maganda yon.
Dapat tayo ng kalabasa doon.
Hindi ka kakain ng umaga tapos sabay kain ng marami. Ah. Akala mo maganda yon.
Kagahapon di pa maga, ngayon lang nagmaga yung ano.
Hindi kasi di ba nga naano siya? Ay, sakit? 200 ata.
500. Ah, paano ba raw yan?
Ano nga, pigsa. Eh,
Dito na kami bababa.
Uy.
Magkano bayad, Kuya Ate Ana?
Aba.
Baba!
Magandang umaga, guys. Nainom ako ngayon ng gatas, guys. Ipapakita ko lang sa inyo yung pinamili ko kagabi at saka yung kahapon nung nagpa-check up kami ng apo ko. Habang nainom ako ng gatas, guys, papakita ko sa inyo. Kahapon, guys, ng umaga, pina-check up ko yung apo ko. Kasi may pigsa siya sa tabi ng didi. Sabi ng kapitbahay ko, nakakatakot daw yan kasi tabing didi. Tapos, pero nung napacheck up kami kahapon, tinanong ko sa doktor, hindi naman daw. Natakot kasi ako kahapon din, guys, kasi nadapa siya, nadali yung kanyang pigsa, pumutok. Kaya pina-check up ko na siya kahapon. Eh, wala namang center kahapon kasi holiday. Kaya buti na lang sa private, mayroong doktor. Kaya yun, nakapagpa-check up kami kahapon. Hindi na kami nag-video sa loob, guys, kasi baka mamaya ibawal. Mapagalitan ako. Nabidyohan ko lang saglit yung sa labas.
Tapos, dumaan kami saglit sa grocery guys. Kunti, ano lang to, kunti lang tong binili ko kasi yung pera ko. Wala palang dalang pambiling gamot yung manugang ko kasi, kaya hiniram niya muna yung pera kong dala. Pero maliit lang naman yung dala kong pera guys, wala pa 1,000. Kasi bibili nga lang ako kasi ng kala. Ito lang ang bibilhin ko. Tapos dalawang ganito kasi nakalimutan kong bumili nito nung nag-grocery kami. Yun lang yung binili ko sa bayan guys. Dalawa nito, mackerel at saka kala. Apat na piraso lang binili ko. Kasi may natira pa akong dalawa doon eh. Tapos kagabi, dito sa grocery namin dito sa barangay, bumili akong dalawang Marlboro Red at saka Camel. Hindi ako nakabili ng Marlboro Lights kasi meron pa ako doon halos isang kaha pa. Tapos, kalahating tay na Energen Choco. Ayan. Tapos, Nescafe Original Twin. Ayan, may naghanap kasi nito kahapon mga kasari. Sinubukan kong bumili. Dati kasi may tinda ako nito mga kasari, inabot lang siya ng tigas. Kaya ayaw ko na sana bumili nito. Kaso nga lang may naghanap kasi kahapon, baka bumalik ulit. Sinubukan ko na lang ulit. Pero pag inabot pa rin niya ng tigas mga kasari, hindi na talaga ako bibili. Tapos, apat na Lucky Me Beef. Yan. Yan lang yung binili ko kagabi mga kasari. Nakaano ako lang, naka 360. Nakalagay, di ko mapakita sa inyo mga kasari kasi 390 nakalagay. May kasama kasi yung ice cream. Bumili akong ice cream na maliliit kagabi. Ayan. Bali, yung napamili ko lang ay 360. Ayan, yan lang yung binili ko kagabi mga kasari kasi yan lang yung wala sa tindahan ko. Kaya kunti lang yung napamili ko kagabi. Ayan. Kahapon kasi mga kasari medyo mahina ang munting tindahan ko. Ayan lang mga kasari, oh, kunti lang. Kunti lang yung napamili ko. At saka ano, hindi na kasi masyado nag-uutang yung aking ano, yung mangungutang sa akin. Hindi kasi nga sabi ko nga dun sa huling vlog ko, hindi na pinapautang ng tatay yung mga bata ng kung ano-ano. Lalo na yung ano, yung mga Milo ko, Swak. Ang bilis maubos ng guys, at saka itong Energen. Ang bilis maubos kasi araw-araw, maghapon pa nakuha yung mga bata ng mga Swak, Energen. Ngayon hindi na. Okay lang yun mga kasari kasi at least hindi na ako stress mag araw-araw. Nabawas-bawasan na yung stress ko mga kasari kasi nga kukuha sila lagi ng Swak, Milo. Tapos pagdating ng gabi, pag naubos, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambili. Kaya hindi na ako masyadong ano ngayon. Hindi na ako masyadong stress ngayon. Kaya tingnan niyo po, oh. Kunti lang yung nabili ko ngayon kasi nga ano, hindi na sila maya-maya nakuha ng, hindi na sila nakuha ng ano, lalo na yung mga Lucky Me Canton. Araw-araw sila nabili, nakuha ng guys. Kaya pagdating ng gabi, stress ako kung saan ako kukuha ng pambili ko ng ganito. Ng ganon. Siyempre, mabilis maubos yung aking paninda guys. Kasi tulad nito, oh, Lucky Me, apat-apat lang akong bumili. Kung kukuha sila maghapon, nakakuha sila ng apat na ay tatlong ganito. Siyempre, pagdating ng gabi, kailangan ko mamili kung ano yung wala. Tulad ng Energen, Yan, imagine, oh, ang kalahating tay, ano lang naman, 5 piraso. O kung maghapon nakakuha sila ng tatlo, dalawa na lang. Eh di kailangan ko pa rin mamili kasi dalawa na lang. Kaya ngayon guys, hindi na ako masyadong stress. Hindi naman sila laking kawalan sa akin guys kung hindi sila mangungutang. Ang akin lang kasi, kung hindi man ako araw-araw ano, mamili, hindi ako stress. Kasi okay lang naman sa akin guys kung kunti lang yung benta ko ngayon. Bukas kasi di naman lahat ng oras kunti lang ang benta mo ngayong araw na to. Saglit lang guys, may nabili. Ayan guys, pasensya na guys, may bumili lang. Kaya ayan guys, hindi naman kasi lahat ng araw eh kunti lang ang benta mo ngayon, bukas marami. Kaya ayan. Kasi may nabili, pag umaga kasi guys, ang dami talaga nabili dito sa tindahan ko. Minsan tagalabasan kasi nga sa, tulad ng sabi ko sa inyo dati, pag ganitong oras, alas 4 hanggang alas 7, well, sarado pa yung mga tindahan guys, kaya mabenta yung tindahan ko. Kaya okay lang din na ano, okay lang na hindi sila mangungutang sa akin kasi at least hindi na ako stress. Hindi naman sila, kasi pag mangungutang sila guys, ang bilis maubos yung tinda ko. Yun, mabilis nga maubos yung tinda ko, pero stress naman ako guys kung saan ako kukuha ng ipamimili ko. Kung ano yung nawala sa tindahan ko, stress naman ako. Kaya hindi sila kawalan sa akin na ano, na hindi na sila mangungutang sa akin. Oo, pagdating ng bayaran, ano, pagdating ng bayaran, eh, malaki yung nasisingil ko sa kanila. Tapos nagtitira din naman siya ng 500, kulang-kulang 500, tapos sabay kuha. Di stock na stock din naman yung pera ko sa kanya. Kaya okay lang, di sila laking kawalan sa akin guys. Kung ano lang yung benta ko araw-araw, tanggap ko yun. At least hindi ako ano, hindi ako stress. Kasi nai-stress kasi ako sa kanila guys. Kasi hindi ko naman sana problema yung gastusin nila araw-araw. Bakit ako ang mai-stress? O ngayon, hindi na sila nangungutang sa akin, hindi ako nai-stress. Kahit kung hindi sila mangutang sa akin guys, basta wag lang ako ma-stress araw-araw. Araw-araw kasi ako nai-stress guys eh. Ngayon tahimik ang utak ko. Nandun yung tulog ka, gigisingin ka para uutang lang, di ba? Kaya hindi ako nanghihinayang na hindi na sila mangungutang sa akin. Kahit na-stuck lang yung aking paninda dyan. Hindi lang naman sila ang ano ng paninda ko kahit paano eh. Nakakabenta naman ako ng paunti-unti. Nakakaano naman ako araw-araw guys, nakaka 500 naman ako mahigit. Ayun. Ano, wala kasi masyadong, pag wala kasing pasok ngayon guys, pero pag pasukan, mabenta talaga ang tindahan ko. Pero tanggap ko na naman yun guys na hindi masyadong mabenta yung tindahan ko kasi nasa looban lang tong ano namin. Nasa looban lang tong tindahan ko, tas ilang-ilang kapitbahay lang ang nabili. Tanggap ko na naman yun sa sarili ko, mga kasari.
Kaya okay lang sa akin kahit konti lang yung benta ko. Ayan. Ayan mga kasari, kahapon nga pala mga kasari nung napacheck up kami ng apo ko, hindi na ako masyadong video-video doon mga kasari kasi nga, ay hindi na ako masyadong nagsasalita doon sa mga video ko kasi ano, ang hirap makasagap ng boses ko yung cellphone ko kasi kung walang ano mic, mahina yung boses ko. Kaya hindi na ako nagsasalita doon sa mga video ko. Tapos doon sa pagpapa-check up, hindi na ako nagkuha ng video doon kasi baka mapagalitan ako doon sa loob, baka bawal. Kaya hindi na ako nag-video-video doon sa labas lang ng clinic ni Doc. Binidyohan ko lang yung pangalan niya doon. Yun lang yung nakuha kong video doon. Tapos yung mga naglalakad kami, yun lang. Hindi ako nagsasalita guys kasi maingay. Maingay doon sa ano sa bayan. Tapos yun, bumili nga ako ng kunting ano, ay ilan-ilan. Yun, ito, dalawang ganito. Yun lang binili ko doon guys. Tapos nagtambay-tambay kami doon sa ano, ilalim ng puno kasi hinintay ko yung anak, hinihintay namin yung anak ko doon kasi nabili siya ng gamot sa Mercury. Kaya hindi na ako nagsasalita doon guys kasi ang hina talaga makasagap ng boses ko yung cellphone ko. Ayan. Ayan guys, nakapagkape na ba kayo guys? Ayan, malamig na yung kape ko sa kakadaldal ko guys. Kape, gatas, malamig na yung gatas ko. Pasensya na kayo guys, pamali-mali ako minsan ng ano, ng salita. Tinitingnan ko lagi yung mic ko guys, ang bilis malubat kasi minsan. Minsan nag-aano ako, nagsalita ko ng salita, yun pala ilubat na yung mic ko. Itong mic na ito guys, hindi ko alam kung sa boses ko ba talaga mahina lang. Hindi ko siya mailagay dito sa damit ko kasi nga ang hina lang din niya makasagap ng ano, pag hindi malakas yung boses mo. Kailangan idikit mo pa dito sa bibig mo para malakas ang sagap ng boses. Kaya hawak-hawak ko lagi yung mic ko. Tapos, tinitingnan ko lagi kung may ilaw pa. Kasi kung wala ng ilaw, lobat na siya. Kasi ito na lang isa yung natira, nasira. Kasi dalawa kasi yung mic nito. Nasira yung isa kasi kabibili-bili ko lang. Nakipag-agawan sa akin yung apo ko. Tapos yun, nasira na siya. Hindi ko na siya pwedeng gamitin. Kaya ito lang isang ginagamit ko ngayon. Ayan guys, magsasaing muna ako guys, kaya mamaya ulit guys. Kagising-gising ko lang kani-kanina lang guys, eh ayan oh, may araw na. Ayan guys, ang mamaya ulit guys, sasaing lang ako. Dali yung daddy mo ha.